Welcome Relardz TV. Okay no, so sa ngayon mga ka-idol, bubuhusan ko yung poste na aking itinayo. So sa ngayon, before ka magbuhos mga ka-idol, kailangan mga ka-idol na yung masahanan mo or yung mixanan area mo ay kailangan maganda para kapag ka ikaw ang magbuhos or magmix ng simento, bato, buhangin, hindi ka mahihirapan. Na gaya nito na ang mixinganan ko ay napakaayos. Check tayo sa sinabi ko kanina mga idol na before tayo gumawa ng bakod o bahay natin, kailangan yung mixinganan natin o yung mixinganan area o masahanan area dapat naka-prepare maayos para pag maghalo ka ng simento or magmix ka ng simento, hindi ka na mahihirapan na gaya nito. So sa ngayon mga kaidol, ipapakita ko sa inyo ang mixinganan area ko. Okay. So ganito mga kaidol, yung mixinganan area ko mga idol, ginawa kong parang kawa. O kawa. May siding ito mga kaidol oh. Oh, ito mga kaidol may siding. So yung tubig ng simento mga kaidol, hindi siya basta-basta na umapaw. Oh. Yung tubig mga kaidol dito lang sa gitna nag-steady. Hindi siya pwede makalampas mga idol sapagkat may barrier siya. And then mga kaidol, yung balon ay malapit lang sa mixinganan area ko. Sapagkat kapag ka kumuha ka ng tubig na panghalo mo sa simento mo, ay hindi ka na mahihirapan. Gaya nito mga kaidol, oh, yung tubig hindi siya umapaw dito sapagkat may barrier siya. Kung mag-mix ako mga kaidol, nakita nyo mga kaidol na sa pag-mix o sa paghalo ko ng bato, buhangin, nakita nyo to mga kaidol, kahit napakaraming tubig, oh, kahit napakabasa, pero yung tubig or yung sabaw, oh, hindi natatapon mga kaidol sapagkat yung mixinganan area ko ay ginawa ko. Sapagkat mahirap mga kaidol kapag yung mixinganan mo ay hindi maayos. Gaya nito, kung yung mixinganan ko ay hindi maayos, yung mga tubig mga kaidol, lahat ng tubig dito ay tatapon. Kaya para hindi siya tatapon mga kaidol, linagyan ko siya ng barrier para hindi tumapon yung tubig.